Sadyang napamahal na nga tayong mga tao sa mga hayop na ito dahil sa kanilang katapatan at pagiging masayahin. Ngunit sa paglipas ng panahon, naging higit na nga sa matalik na kaibigan ang turing natin sa kanila. Kagaya na lamang ni Joshua, kasama ang kanyang kapatid na si Jean, parang anak na raw ang turing nila sa kanilang alaga.
Oh, they're like children to.
Parang baby, parang baby.
Ay, parang anak. Yeah.
As in, ang tawag <laughs> namin sa, come to mommy, gano'n.
Har si Harley kay ate, si Khaleesi at si Bart sa akin. So, they're like my children and she's her children.
Talagang bonggang-bongga ang kanyang alaga dahil sa magagarbong mga damit, alahas at gamit nito. Ang kanyang mga damit na pang-aura, nakaayos pa sa mga clothes rack para mas madali nga namang pumili kung sakaling feel niyang magmodel.
So, ito, uh, ito yung sinuot niya nung first birthday niya. Uh, she had a Chanel themed party. Sa Instagram kasi, may mga advocacy din siya. Uh, nagre-raise awareness din siya like for the Lumad killings and all. So we had this uh, Filipiniana from Puch Toti, yung pet couturier namin. This one, uh, one of my favorites. I made this one for mom's birthday kasi nung birthday ni mommy, nagkaroon siya ng Great Gatsby na party.
Okay.
Ginawan pa nga raw niya ito ng Instagram account at photobook na punong-puno ng mga O O T D.
So yan, si Khaleesi, meron siyang Instagram account. She has over three thousand seven hundred forty-one followers and counting pa.
Dami.
So ito yung mga pictures niya. Most of these are O O T Ds niya, ganun.
Okay.
And then, every month may theme kami na pina-follow para uniform yung mga photos niya.
Sa tulong ni na Bart, Harley, ang star ng kanilang grupo na si Khaleesi at ang mga anak nito na sina Connor at Kylie, napupuno ng ligaya ang kanilang tahanan.
When we were kids, we just find them cute nung bata pa kami. Pero like right now kasi, they're really parang stress relievers na din for us.
Tsaka sobrang malambing sila, gano'n. Tsaka yung exciting din, like when you go home, tapos nandun sila sa bahay, sobrang exciting sila, excited sila to see you, gano'n.
Ito ngang si Josh, isang musa na rin ang turing sa kanyang chihuahua na si Khaleesi na kinuha ang pangalan mula sa isang karakter sa isang sikat na palabas.
Sino ampon? Ay sus! Ay sus!
Sadyang kamangha-mangha talaga ang mga aso. Dahil sa angking talino ng mga ito na siyang dahilan upang mahalin natin sila.
Get back off. Back off.
Man's best friend ang mga aso kasi of all the species, lahat ng mga hayop, uh, ang aso ang pinakamalapit sa atin, di ba? Nababasa nila tayo, uh, kaya nilang malaman kung ano nararamdaman natin, at nakaaso lang din yung nag-iisa na hayop na kung saan ka nagturo, ang gagawin ng aso, titignan niya yung tinuturo mo. Uh, Scientists have found out na Meron mga specific emotions na pinapakita yung aso na parehas sa tao. Like for example, nakakaramdam sila ng takot, saya, pagkawala, lahat ng mga emotions, no, halos parehas.
Say hi to the camera. Hi, camera. Hi.
Para naman sa kapuso actress na si Pauline Mendoza, kapatid na raw ang tingin niya sa kanyang kambal na kasiyahan ng mga Maltese na aso na sina Buster at Bailey.
Well, I have two dogs. Uh, name nila is Buster and Bailey. Pareha silang boy, and ang breed nila is Maltese. Isa lang talaga yung bibilin kong dog, which is Bailey ngayon. The smallest one. Kasi ang cute niya, nung first time ko siyang nakita, super liit niya, tapos ang amo-amo ng mukha niya. So sabi ko, "Daddy, gusto ko talaga to." And then, merong, ayun, si Buster, biglang tumakbo sa akin. Sabi ko kay Daddy, "Daddy, bilhin na rin natin to si Buster." So, yun. Ayan. Sisirain nila ulit. Pero pag kinuha ko,
Stress reliever din para sa kanya ang mga kulay krema niyang alaga na sinasalubong siya sa tuwing uuwi siya galing sa trabaho.
ang saya nila kasama, lalo na pag ikaw, kung ikaw yung nagpalaki sa kanila, tapos, you know, kaya parang nanay ako sa <laughs> dalawang yan eh, kasi sobrang love ko talaga sila dalawa.
Dinalaw namin ang aktres sa kanilang tahanan upang makilala ang kanyang ipinagmamalaking mga alaga.
Actually, hindi sila lagi naka-clothes. Siguro, dinadamitan ko lang sila kapag may special occasions. Kasi, sabi ni Daddy, huwag daw laging damitan kasi mainit.
Pagkatapos makipagharutan, ang madalas nilang sunod na ginagawa, chibugan.
Kailangan may ganyan. May hotdog.
Ang paboritong kainin raw ng mga ito bukod sa dog food ay mansanas.
Sanay sila sa cage, pero dito daw kayo mag-eat. Here, here! <laughs> Si Bailey. <laughs> Kasi baby pa sila, sanay na sila. Ewan ko, kasi binibigyan ko lang sila ng ano, ng apple. Tapos, yun, nagustuhan nila. Paglaki nila, yun na. Ayan, nakita na nila na naghihiwa si Daddy ng apples. See? Ganyan kakulit si Buster and ganyan siya ka-alert.
Apple.
Yay, apple. Wow! Good boy!
At pag nabusog na, maglalambingan na sila sa kwarto ni Pauline.
Buster, come here! Kulit nila. Okay, let's go to sleep. Bye, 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 bye. Here!
Ipinakita rin sa amin ni Pauline ang ilang mga damit ni na Buster at Bailey.
Ito yung kay Buster. Bailey, ah! Remember this? Buster!
Noong araw ngang yon, twinning ang drama ng dalawa dahil sa magkaparehas nilang suot.
Ayan. Ito. Kaya bagay sa kanya yung outfit niya. Guard dog.
Kasi ang aso, dapat ituring mo na parang tao, pero hindi mo dapat ipampapalit. Kasi masaya ang aso bilang isang aso at hindi masaya ang isang aso na parang tao. At dahil kahit kailan hindi kayang punan ng isang aso ang isang totoong bata.
Anak, kapatid, kalaro, kaibigan. Sadyang hindi maitatanggi ang lubos na saya na naibibigay sa atin ng ating mga best furry friend na kanilang walang pag-aalinlangang isukli sa atin kapalit ng ating makataong pagtrato at pagmamahal sa kanila. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Mav Gonzales, kasama sa iisang Brigada.